<clears throat> Putang ina, partida to sa putang ina mga talentado, mga putang na mga tatanga-tangang mga legend dogs eh. Hoy! Putang ina mo kang volume kang puwaka ng ina mo. Asan ka ng tarantado ka? Ba't hindi ka makangat putang ina mo? Ha? Si Vince pa lang yan putang ina bumabanat sa iyong tarantado ka. Wala ka namang kwenta kasi. Putang ina mo kaya naman ito putang ina magbilang ka ng putang ina mura mo. Ha? Panglalait ko sa'yo putang ina mo, subukan mo akong banggahin. Putang ina mo. Ha? Magiging bisikleta yung katawan mong putang ina mo. Putang ina kang tarantado kang putang ina mo, pinagmamalaki yung mga legend dog sa akin. Gusto mo putang ina gawin ko kayong mga kambing. Putang ina mga to. Oh, eto putang ina, makikita nyo na sa putang ina estilo ko ng putang ng Y M S yung putang ina nyo. Hmm. Putang ina nyo ha. Game. Putang ina mo. Ah. Tarantado kang putang ina mong fatman kang puwa ka ng ina mong legendary volume ka. Ba't ka nagpapaliwanag sa akin putang ina mo? Ha? Sinabi ko pa putang na magpaliwanag ang puwa ka ng ina mo. Kita mo yung putang na pag-i-scroll ng putang ng mga I D ko. Manual yan putang ina mo, wala ka pa rin sa talento kung puwa ka ng ina mo. Ha? Hanggang ngayon putang ina mo, namumura ka pa rin putang ina mo. Puwa ka ng ina mo kasi, puking ina mo, kabobohan ng putang ina mo eh. Laspagin mo ng putang ng katawan mo putang ina mo, ha? Magkabulutong maglutang yan sa putang ng mura, wala ka pa rin kwenta putang ina mo. Oh, asan yung mga legendary putang ina? Eh di putang ina nagtatype. Ikaw naman volume ka puwa ka ng ina mo. Mukha kang anidorang puwa ka ng naman animal ka eh. Ha? Masyado kang papansin sa amin putang ina mo. Huwag kang magpapansin boy. Putang ina pinapansin lang namin putang ina yung nagpapapa-autograph sa amin. Putang ina kang animal ka. Ha? Paartista ka pang putang ng kuno ka eh. Putang ina mo, mangyang ka naman putang ina mo, Igorot ka eh. Putang ina mukha kang kabutin puwa ka ng ina mo eh. O ano nga yung putang ina mo? Sino bumabanat putang ina mo? Tarantado kang hilaw ka, puwa ka ng ina mo. Declare! Putang ina mo! Heto para sa'yo! Pe! Putang ina ka!